Ah, what's up mga Ka Choy? Magandang umaga. Ohayo gozaimasu. <laughs> Ah, ngayon huli tayo. Ah, humuli kami ngayon. At oh, hanggang bukas may huli pa. Tapos yung katapusan ng February twenty-eight, ah, doon muna ka sa loob. Tapos sa Marso ay sugasi na, yung busy na ba? Busy na tayo. Ah, parang maaga na yung lakad natin, alas dos, alas dose, alas diyes. Yan, tapos mga ten thousand ng ten thousand yung huli. Ah, may mga konti lang din, mga eight thousand, mga ganyan, may, may ten thousand three hundred, ah, thirteen thousand, twelve thousand na manok ang huhulihin. Kaya busy na tayo sa Marso. At ngayon, nandito kami sa ano, sa tawag dito, Naruto. Lampas ng Awaji. Ayan o, sa bundok, yung poultry na hinuhuli namin. Ayan. Ah, pahinga lang kami ngayon. Ah, kukuha muna uli ng lakas. Ah, ayan yung mga truck namin, may mga laman na, yung isa na lang ang wala. Pakyari ito, uwi na kami. Malayo-layo din sa kumpanya namin. Mga tatlong oras kalahati siguro biyahe. Ayan, sa bundok na kami, oh. Uh, maganda rito yung mga poultry nasa bundok. Kaya hindi problema yung amoy ng ano ng manok. Tsaka malinis naman, hindi naman sila masyadong maamoy yung mga tae. Walang langaw. Kasi nga nasa bundok, oh. Nasa ibabaw. Ayan, gumagawa pa ng ibang kulungan eh, sa taas. Ah, ang lalim ito. Ayan, oh, yung ibaba. Ayan, ang daan. Ah, diyan siya kumukuha ng tubig sa parang dam. Ayan. Ah, sa susunod siguro sa ibang lugar naman kami. Kaya, kasi marami na huli. Ayan, pinakita ko lang sa inyo, Ka Choy, yung huli namin ngayon. Kasi nung mga nakaraan nga, sa loob lang kami. Ay, naglalabas lang ng mga manok na matitigas. Baka tawagin ni Leto, yung nasa freezer, yung malalaki. Yan, inubos na namin. Maubos-ubos na o naubos na. Ah, ngayon, huhuli naman kami ng, ano, ng papatayin ng manok. Tapos lalagay uli sa ano, iipunin uli para pag uh, wala na namang huli, ilalabas uli yung mga patay na manok na yon. Yung mga matitigas, papalambutin uli. Yan.
Ah, sige mga Ka Choy, ipinakita ko lang sa inyo yung huli namin ngayon. Ah, malayo-layo din. Ah, pahinga ka na sa truck pagka nasakay ka na. Ah, sige mga Ka Choy, maraming salamat sa inyo. Thank you. Bye-bye.